Yan. Unahin na po natin yung presyo ni Ate Baby. Alamin po natin kung ano naging epekto ni Bagyong Uwan, Super Typhoon Uwan, sa mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Yan, kung nakikita niyo po, marami pa rin gulay ang ating maganda, masipag na Ate Baby. Ano? Ate Baby, good morning. Ah, nakabukas ka ba kahapon?
Oo.
Ah, ah, wala.
Pero wala ako tininda.
Nakabukas siya pero wala siya tininda dahil walang gulay na dumating. Yan. Ngayon medyo marami ano. Yan.
Mga sleep ang tininda.
Ah, sleep. Alamin natin yung presyo ngayon kung anong epekto ni Bagyong Uwan.
Mura na fifty, one thirty yung puti.
Unahin na natin sa siling panigang.
Sampalo, forty.
Hey baby, magkano yung siling natin panigang ngayon?
Ang asking ko ay two eighty.
Yan, talaga ting nakita nyo na, two eighty ang taas ng ating uh, panigang ngayon. Eh yung ating ano, yung talong mo Ate Baby,
Ang talong, eh hindi kagandahan. eighty-five ang asking.
hindi kagandahan, eighty-five. Kagandahan.
two eighty asking ko sa si.
Yung magandang talong mo Ate Baby, magkano?
Wala akong maganda, ganyan lang sa
Oh, yan na. Wala siyang magandang talong. Baby, itong siling panigaan natin talbos.
Kano raw yun?
Sit.
Eh, hindi raw niya alam. one thirty.
Oh, one thirty, yan. Itong ating ampalaya.
Ang ampalaya, yung ganyan, one one ang asking.
Oh, talagang umangat siya. one one. Sa ating mga okra. Yung okra mo.
Meron ina-askingan ako ng eighty, meron naman seventy.
Ayun, tumaas na. Talagang tumaas na talaga. Isa sitaw.
Eh, lali, kamatis.
Ay, kamatis muna, magkano?
Sandaan.
Wow, ang taas. Ay, sa sitaw.
Ako, nag-aabang sa kamatis, sandaan.
Oh, sandanan. Grabe, no?
Eh, pero meron kami binenta eighty yung dala ni Diyos.
Oh.
Ay, seventy yung dala ni Diyos.
Ay, yung sitaw natin.
Nasira pa yung mga kamatis niya? Ha?
Sitaw.
Sitaw, two hundred.
<laughs> Talagang malinaw na malinaw na sinabi natin.
Asking.
two hundred asking price. Eh, yung Sophia natin doon sa labas.
twenty-five, tawad na yon.
twenty-five, tawad na yon. Ayan, may sampalok ka rin doon. Magkano yung sampalok natin?
Eh, pag na thirty-five, eh.
Oh, thirty-five daw. Yung Sophia, twenty-five. Eh, yung papaya natin, yung mga taba.
Ay, hindi. Yan ang, yan ang naiiwan.
Oh, ganun pa rin. Nananatiling uh, sampung piso. Sa, sa siling demonyo mo, Ate Baby.
Eh, three hundred.
three hundred. Yan, nakita niyo po yung medyo pagtaas ng ating mga gulay. Ate Baby, magkano ulit yung talong na ganito?
Eh, eighty lang. Sagad sa eighty.
eighty, yan ah. Nilalang lang ni Ate Baby, pero tumaas, ah, hindi pa kagandahan dyan.
Eh, lalo na yung ano, upo.
Oh.
Nabili na ngayon.
Mag Tingnan niya, yung upo dati, sampu lang.
May three hundred, may two may two hundred.
Ngayon, two, ano na.
Hindi, meron pa rin sampu. Yung, yung nakagapa.
Oh, hindi kagandahan na na.
Yung gapa.
Ayan. Salamat, Ate Baby. Ay, kaganda naman talaga ng diwata natin ng baksakan, ano?
Nakapost pa.
Oh, ang ganda. Ah, ah. Ay, wag. Dito tayo kay Sir Alvin. Tanong natin yung presyo ng kanyang ampalaya. Antay. Sir Alvin, magka... Oh, yeah. Boss Alvin, <laughs> magkano yung ampalaya natin ngayon?
Ampalaya po talaga ngayon ang takbo, ninety thousand.
Yan na, ninety, yan na. Sa naghihintay pong tumaas ng ampalaya, ngayon po talaga, mataas po siya ngayon. Lahat po ng gulay. Siyempre, sa epekto ng bagyo yan. O, ninety, maganda na po ito ang ampalaya ni Alvin. Alvin, wala kang ano, dumating na kamatis, mataas na rin kami.
Wala pong kamatis. Ang kamatis po, nag one hundred.
O, tingnan yan, laki na. Alos lahat naman yan ah.
one hundred.
O.
Lahat naman po, ang Taiwan, ang balita ko, five thousand.
Nako, swerte ng mga may siling Taiwan na.
Walang dumarating na Taiwan.
Walang dumarating. Pero baka po nakabukas ka?
Oh, kahapon.
Mag oh, wala namang naka masyadong dumating.
Biglang taas kahapon. Wala, wala naman. Kaya biglang umangat ang gulay.
Oh. Yan, kaya bigla daw umangat ang gulay kahapon dahil wala naman dumating kahapon. Ngayon lang nagdadatingan.
Ngayon lang dumating. Mga agaw baha.
Ayan. Yan, agaw baha daw. Kaya wala po tayong update kahapon. Dito po kay Miss Marian, alamin po natin yung presyo ng kanyang okra, pati ng talong.
Yan, diretso na yan.
Ayan, oh. Marian, magkano yung tal- talong mo ngayon?
Diretso na yan, oh.
ninety, yan. Talagang umangat na angat yung talong, ninety. Sa okra natin, ayan na, dating fifteen twenty, ngayon sixty-five na. Tumaas talaga.
Onse yan pa yun, dalawa na to.
Tanong natin si Jack kung tumaas din yung ano, yung uh, kamoting Taiwan Sea. Jack! Ah?
Bakit Jack? five fifty.
Jack, ah, Jak Roberto.
Si Destiny Rose.
Yan. five fifty po yung ate. Tingnan mo naman yung katawan. Katawan talagang Jack na Jack. Ayan, oh. <laughs> Ano bang kamote to, Jack?
Ano ho, dilaw.
Dilaw. Magkano yung dilaw?
five fifty, five hundred.
Oh, five fifty Taiwan Sea, five hundred. Salamat, Mister Jack. Alamin natin yung presyo ng ano, ng luya. Good morning, Madam Analo. Madam Analo, magkano ni maganda nating luya ngayon? Ah, wala magandang luya. Eh, yung hindi kaganda na ganito. Ay, na, hindi, na, hindi pa kagandahan yan. Hindi kagandahan, one. Oh, yan, one forty-five.
Kuya, dati umiikot sila ngayon yung biyahe, kaya umiikot ng Castañeda.
Oh, ganun ba? Yan.
Malayo, dinoble yung
Dino. Oh. Itong ating ano, uh, gadang.
ayan po, nag-eighty.
eighty, tumaas talaga. Eh, yung ating kamote ubi ba to? Magkano yung kamote ubi? sixty. Eh, yung ating luyang dilaw.
sixty po.
Oh, sixty din, yan. Ayan na, mga luya yan. Tanong din natin itong ano, itong mga gabi. Doon tayo sa kabila magtanong. Tiyak dito may pagbabago ng presyo. May sinibuyas tayong ano, gabi. Magkano? Oh, hindi masyado siyang tumaas, no? ninety-five. Sa galyang natin pula,
forty-five.
forty-five. Pag uh, ganun pa rin sa puti.
sixty po. Asang balis po yan.
Ah, Zambales, sixty yung puti. Yung ating pula, forty-five. Pag Zambales talaga kasi maganda yung ano eh. Yung guys, salamat. Kahapon ba nakabukas ka?
Opo, hindi ko
<laughs> Pero konti lang ano, walang dumadating. Okay.
Walang maraming ganyan na.
Oh, ayan. Dito po, ang daming pechay ni Ate, ano, Ate Ine. Yan. Alamin natin presyo ng ano yung pechay niya. Ate Ine, magkano yung pechay natin ngayon? Tiyak, tumaas yan.
sixty fifty.
Oh, sixty, fifty. Sa pipinong bakla natin.
Ay, wala po ako eh.
Ay, iba ba to?
Kalata ko lang eh.
Eh, yung ating uh, ampalaya.
Palaya po, eighty.
eighty. Sa sitaw.
Ay, ano po yung sitaw ko, hindi maganda. Pero halat sitaw.
Hindi maganda. Magkano ngayon sitaw?
Ang alam ko pong sitaw dyan na mahal, one fifty, one eighty.
Oh, um, tumaas din talaga, no? Okay. Kahapon ba nakabukas ka? Maraming tao, wala.
Marami rin po, maraming gulay. Pero mas mahal kahapon kaysa ngayon.
Mas mahal kahapon. Okay, salamat.
Mas mahal kahapon.
Si, si Charito, sabihin nyo lang si Charito nakapanood.
Oh, oh. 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 Dito si Ate Ine. Ate Ine, magkano yung kamatis natin ngayon?
Isang daan po, ninety tawad.
Ayan na.
O, ayan na, o.
Ayan na, ang kamatis po natin ngayon.
Yung magandang klase.
Yung pinakamagandang klase na po yan, nasa isandaan, nobenta. nobenta hanggang sandaan po. Ano, ayan po ang presyo ngayon dito sa baksakan.
Yun ho talaga at nagbenta na nga yung tao ko.
O, ayan, oo. Ayan po, alos ilan, ilang ano na yung kamatis natin natin, nobenta, sandaan ang asking price po yun, ha. Salamat.
Thank you po.
Okay.
May yung mga kagulay ko lalo sabihin ko nga po, eh, bakit daw kamahal-mahal na bina, eh, binabenta?
Eh, hindi, ito, ito, totoo talaga to. Kasi ito, kinakausap ko talaga yung ano eh. Oh.
Be, hindi kami nga, oh, asking pa lang po yun, di ba?
Oh.
Pag tinanong ko, asking.
Oh. Yung asking price na yun, pwede magbago, pwede bumaba. Kasi pag tumatawag yung ano eh.
Tataas
Ayan. Huwag naman natin samantalahin masyado, ano.
Kaya nga, hindi naman, kahapon nga, nagpe-presyo sila eh.
Oh.
Huwag naman kayong sobrang magsamantala.
Oh. Hindi yung ampalaya mo, magkano?
Ay, nag-a-asking din po kami ng isang daan. Ala pang nakukuha.
Oh. Wala pang nakukuha sa sandaan. Sa sampalok natin, Ate Ine.
twenty-five ang tawad ko.
Ayan. Mura pa rin yung twenty-five. Tinatawaran siya ng twenty. Salamat, Ate Ine. Ay, dito yung siling panigang natin.
Ah, ito po, nagbenta na kami, two fifty.
two fifty. Mahal kasi nung nakaraan niya, two fifty. Salamat ulit. Okay, Boss John John, tanong natin yung ano. Boss John, magkano yung money natin ngayon?
two, yan pala, two, three, two, four.
Asking lang. two, three, two, four. Ayan. Isa. Pero pag, pag per kilo,
Taas talaga, ang puhunan ko dyan, sabihin ko sa'yo, sesenta.
Kilo, eighty-five.
eighty-five. Yan. Salamat, Sir John.
Ito, tanong natin itong ano, patolang kinis. Boss, magkano yung patolang kinis? Yan, medyo umangat naman, thirty. Maganda, saka magaganda yung patolang kinis niyo. Sa talong. Yan, ninety talaga ang, ano, ang asking ng talong ngayon. Medyo umangat din. Eh, sa ampalaya, eighty-five. Yan. Salamat. Kaya ito, magkano yung talong mo ngayon?
Ah, talong eight hundred.
eight hundred. Salamat. Okay, kaibigan Jackie ko, wala siya masyadong gulay. Eh, pero meron siyang ano, kamatis. Ang pinaka... Ay, tumaas yung kamatis eh. Magkano yung kamatis natin ngayon?
Medyo mahilaw po yan eh.
Ay, yung good na good.
Wala po kami masyadong ano ngayon eh.
Ay, ay yung good na hindi yung hilaw yan.
Bukas po. Yan po eighty. eighty seventy-five na tuloy.
Ito yung medyo, ano, yung hilaw, eighty, seventy-five na tuloy. Pero yung maganda talaga ngayon, one hundred, ano, tandaan.
Sandaan.
Ay, yung ating uh,
Bonito po seventy.
seventy, umangat din. Sa siling panigang.
Yan po one seven.
Ito talaga mataas din, one seven. Ay, sa maliliit mo ang palaya.
Yung ano po thirty, yung segunda.
O, thirty. Segunda yan.
Ano po yan kasi lumang puno na siya.
Ala. Ito, ah, maliliit to, kaya one seven lang. Yung malaki ito, two five, ano, yan.
Malaki po, two five. One two ko lang binigay niya.
Yan.
Eh ngayon mo naman eh, ako nagbebenta rito.
Yung ano ngayon, mais ngayon, magkano ang mais natin maganda?
Yan po, fifty.
Ano, ah?
fifty po na tuloy.
Ano yan, ah, puti?
Ano po yan lakad?
Ito yung galit purple, no?
Opo.
Eh, yung dilaw.
Dilaw po, ganun din.
O, fifty din yan. Salamat. Dito tayo sa Ate Mayan ko. Ano? Uh, Ate Mayan, ano yung mais mo? Dilaw o puti?
Ah, puti po.
Magkano yung puti? O, forty-five. Sa dilaw, wala. Eh, yung papaya natin, magkano na?
Sampung piso, hindi pa nabibili.
Sampung piso, hindi pa nabibili. Eh, yung ating uh, pipinong bakla, forty.
Pipino po, forty.
Sa talong mo,
Talong ko po, isang daan.
sandaan. Sa sitaw,
Dito ako po, one ninety.
one ninety. Yan. Kapon ba nakabukas ka?
Hindi ako nagpunta na mahinga naman.
Namahinga ka. Yan. Kagaganda ng mga naka, kagaganda ng mga kagulay mo, ano?
Oo, good, ang bigay ko sa Ah, syempre, mana sa akin.
Umana sa'yo, ang ganda, no?
Oo nga, para kayong nagtinanta ako.
Ito, tanong natin yung siling, ano? Dahon ng sili sa pinagtatanungan natin, masipag, magandang sakadora ng baksakan. Siya lang po ang may dahon ng sili araw-araw dito, hindi nauubusan yan po. Ah.
Sikat na naman ako.
Ayan. Magkano na yung talbo, ah, dahon ng sili natin ngayon? Asking.
Ayan po, sandaan po.
Hindi pa rin nagbabago. Kahit na bumag, sandaan pa rin. Talagang ganun pa rin ang presyo ng ano. Ayun kayo papaya.
Yung papaya po, wala pa.
Ay, wala pa.
Wala pa po presyo.
Wala pa ang presyo. Binabundle pa niya lang.
Binabandal pa lang po.
Eh, shoutout mo naman yung ano mo, love mo.
Wala ba?
Ayun, ganun. Ayun, ganun sana. Dito tayo sa Supremang Kalabasa kay Ate Bing. Good morning, Ate Bing. Tingnan natin kung anong epekto ni Uwan sa kalabasa. Magkano na yung Suprema natin malaki?
Eh, yung malaki po, ang tawag ng buyer, fifteen.
fifteen?
Taas sa puno.
Oh, ma mababa, dapat, di pa rin tumaas, ganun pa rin fifteen, ano.
Bumagyo na nga lang.
Oh, eh yung medium niyan, medium.
Eh, fourteen, fifteen po.
fourteen, yung sa small, maliit.
Small, sampu, onse.
ten, yan. Medyo hindi gumalaw yung kalabasa, no? Okay. Salamat.
Gagalaw na yan.
Oh, kasi nga, dahil nga sa epekto ng bagyo, ano? Okay, pero maganda si Ate Bing. Mukhang, mukhang uh, yung araw, mukhang ano, blooming na blooming ka ngayon. <laughs> Kasi si Sir, sa kabila naman, oh. Lakas ka ba kahapon?
Opo. Hindi, hindi ako nagtinda.
Oh.
Inayos namin ito.
Oh.
Puno pa.
Oh, baka lipa rin, ano, lakas pa. Kasi kahapon, ang laki pa rin, ang lakas pa rin ng hangin, ano? Isang magandang buhay, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Yan po, kaalis lang po ng bagyong Uwan. Kahapon po, hindi tayo nag-update. Wala po tayong update dahil meron lang iilan na nag-tinda uh, dito. Kaya hindi na po tayo nag-update. Konting-konti lang po. Ngayon po, mag-update po tayo. Nakikita po natin na may mga padating pang mga gulay. Sana po ah, hindi naman napinsala masyado yung mga gulay ng ating mga kaibigan farmers. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay ngayon. Tingnan natin po kung ano yung naging epekto ni Bagyong Uwan sa mga gulay ng ating mga kaibigan farmers. Sana naman po hindi masyado siyang nasalanta. Kaya lang po, sa tindi ng lakas ng hangin, inaasahan po natin na ang gulay ngayon medyo konti lang po. Kaya samahan niyo po mag-update para po malaman natin yung mga gulay na darating ngayong araw po ng uh, Martes, November eleven. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Lenlen. Marami pa rin po siyang kamatis. Alamin natin yung presyo ng kanyang kamatis.
Wala na po.
Good morning, Madam Len. Madam Len, magkano yung kamatis natin?
ninety po na kuya.
Ayan, ayan. Ito, dito pa nga, ninety pa lang eh. Yung talagang mag magaganda quality, sandaan, yan. Ano. Kagaganda ng kamatis ni Madam Len. Madam Len, sa okra mo?
sixty po.
Ha? sixty. Okra. sixty ba? sixty? Yeah. Sa ampalaya, asking price, ampalaya.
May eighty po, may isang daan sinasabi.
Yan. May, yung pinaka-quality talaga, ah, sandaan.
Ayaw ko, kaya lang ayaw.
Pero yung mga good, eighty.
Per kilo po yan. Sa bakla natin. O, forty yung pipinong bakla. Talaga umangat talaga yung pipinong. Ito yung, yung siling panigang. Siling panigang. O, two five. Talagang umangat yung siling panigang natin. Sa Bonito, sa Sophia. Yan, fifteen, seventeen. Salamat, Madam Len. Yan, may kausap si Madam Len eh. Dito tayo kay ano, kay Matet. Tanong natin yung sigarilyas niya, pati yung bonitong uh, ampalaya. Matet, magkano yung sigarilyas natin?
Tandaan po.
O, sandaan. Eh, yung bonito nating uh, ampalaya.
fifty po.
O, fifty. Sa ating siling panigang.
three hundred po
Yan, talagang angat na angat yung siling panigang. Sa okra.
sixty po.
Yun, talagang tumaas na talaga yung okra natin. Tagal. Ang tagal ng mababa, ngayon lang tumaas dahil sa bagyo. Oh, tumaas na. Sa sitaw natin. Sitaw. Matet, yung sitaw mo.
Sitaw po, ah, yung maganda po, two hundred.
Yun, man natin. Ano. Salamat. Bumagyo lang, gumanda lalo si Madam ano, <laughs> Matet. Yan. Salamat. Ito, alamin natin yung paggalaw ng kalamansi. Ito, kay Ate Tessie. Good na good. Ate Tessie, magkano yung good na good natin ngayon? Ayun, talagang umangat na rin. Halos lahat ng gulay umangat po dito ngayon sa baksakan. Dahil sa bagyong UWAN. three thousand isang buriri. Ano, sa lagay naman po natin, one five. Tumaas din uli ang kalamansi. Dito po sa nag-aabang ng uh, saluyot natin na uh, ano, update. Tanong natin. Ah, uh, Konseato, may saluyot ba?
Wala po, nabaha po ngayon, nakakadaan po ng kalamidad.
Wala, nabaha. Meron lang silang, ayun, yung uh, tag ito.
Alokbati po.
Alagbati, magkano?
dose po.
dose. Isang tali. Itong ating turo.
seventy.
seventy. Talbos ng kamote, wala din.
Kamote, ito, may konti po nasa gip, na sila.
Ha?
Nasa gip, dose po.
dose, yan. Salamat, uh, magiting na kagawad ng Barangay Caudillo.
Oo, uh, po ngayon, medyo po napaghihirap po ngayon, tumadabaha po ngayon at uh, dadaanan po tayo ng bagyo.
Tiyak, busy ka nung ano, nakaraang bagyo, ano.
Opo, nakakulong po yung mga tao doon sa ating barangay.
Ayan.
Buti po na handa na tayo sa mga bagyo, dahil kaya po tayo palagi mag-iingat sa mga bagyo.
Ayan po, talagang nagsasanay na po magsalita ang ating kagi, magiting na kagawad. Soon to be, next year, ha? Abangan po natin yan. Ayan. Ito kay Ate Sel, siya lang po may siling Taiwan. Tingnan natin magkano yung Taiwan ni Ate Sel. Ate Sel, magkano yung Taiwan natin? Mahal na mahal daw ngayon ito, mga tantodo ah.
Taiwan ho, four fifty.
Oh. Oh, yung iba, five pa nga eh. Ito, four fifty lang oh.
Turo po na ganyan. Ano mo na lang dyan?
Yan.
eighty kilo.
four fifty.
Dalawang kilo yan. one fifty na lang dalawa yan.
Itong bonito mo.
Bonito po, wala pa pong Presyo, hiningin ko fifty.
fifty. Salamat, Ate Sel.
Oh, shout out daw kay Kuya Taha.
Ganun sana.
Pasig. Pala yung one Pina-shout out eh.
Shout. Alamin naman po natin naging epekto ni Uwan sa mga gulay bagyo. Kanina, puro gulay tumano eh. Ngayon naman, gulay bagyo, pati po mga sibuyas. Yan. Ayan, Sir Cookie, good morning, sir, good morning. Ayun, ah. Magandang lalaki yung idol ko. Idol. Eh, nagji-gym eh. Ah. Madam, uh, sir, ito na, magkano na natin repolyo ngayon?
four fifty, four fifty.
four fifty sa Peche Bagyo.
Peche Bagyo, three fifty.
three fifty sa Labanos.
Labanos, five hundred.
five hundred sa ating sayote.
Sayote, four fifty.
four fifty sa ating carrots.
Carrot, one four.
one four yung ating patatas.
one two.
one two sa ating uh, broccoli.
Broccoli, one forty.
Cauliflower.
Cauliflower, di natin alam kung magkano ngayon.
Ah, wala silang cauliflower ngayon. Eh, yung ating ano, celery.
Celery, one eighty. Leeks, one eighty.
Yung lettuce na bilog.
Lettuce na bilog, two hundred.
Yung green bell.
Green bell, three hundred.
three hundred yung red bell.
Red bell, three fifty.
three fifty sa beans.
The beans, kanina one eighty.
one eighty yan. Sipag talaga ni Madam Glad, ano?
Lahat ng lettuce, two hundred.
Ay, lahat na ng lettuce. <laughs> Nagmahal yung lettuce. Magkano yung lettuce? two hundred, yan. Nasaan si boss, ano? Anjo.
four fifty.
Kumani ng kalabasa, nabaha.
Ayan. <laughs> Bumaha daw. Inani ng kalabasa. Boss Jano, ingat ka dyan. Ito tayo kay Ate Agnes. Ate Agnes, may balita ba tayong maganda sa mga sibuyas natin puti imported? Magkano?
Kahit sinabi ko si Mike Perez,
Yung malaki-malaki, five twenty. Yung medium size nun,
ayan na, may five hundred tayo. Ito, five fifty to.
ayan. Ito pula, five fifty. Eh yung ating ano, storage, one four fifty.
Local natin, one four fifty.
Medyo tumaas din ano. Eh sa super white,
Super white natin, five hundred.
five hundred sa kanso.
Anso, four fifty.
four fifty sa ano natin, luyan na nakakaon.
Luya natin, five twenty.
five twenty sa munggo.
Sa munggo, two five.
Yan. Medyo hindi pa siya magalaw, no.
Medyo gumagalaw-galaw na rin.
Mga, oh, pero yung mga gulay bagyo, mataas ngayon, ano. Okay, salamat.
Isa si Pwes Perez na sa baho kay
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Medyo tumaas po lahat ng presyo ng gulay dito sa baksakan. Tandaan niyo po ha, dahil po yan sa epekto ng bagyong Uwan. Tingnan po po natin sa darating na mga araw. Baka nga po kasi ang nangyari dito eh, kinapos ng supply ngayon ng mga gulay, baka nasalanta po ng bagyong Uwan. Sana hindi naman ganun kalala.
Sige po, see you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po. Tandaan niyo po ang tinatanong ko. Asking price lamang. Mga sakadora po ang tinanong ko. Kung anong sinabi nila, inuulit ko lang po. At pwede po magbago yung asking price. Okay, bye-bye.